Ano ko i-share ba sa pila ka mga days, no, prior nag uh, New Year na daghan kay kog nakit-an nga mga kaila, silingan sa una or classmate, no, when I was in high school, yung busy kay mangumpra sa grocery niya. Um, kabantay ko mangutana gyud sila, "Oh, vlogger na diay ka dong," or "Vlogger na diay ka bay," or "Vlogger na diay ka Johnny." Uh, Johnny man akong real name. Um, pila naman sa imong kita ana?" Mao gyud na ang mangutana, or kanang "Unsa naman sa imong napundar?" Um, mao na ilang mga pangutana. Halos tanan mga, mga I think almost almost ten, no, from from December twenty-five kay busy lagi ang magbalik-balik sa groceryhan, no, kanang palitag preparation, magkita-kita man gyud linya sa kanang cashier ba. So mao na ilang mga kasagarang question nako. I know nga in some point uh, nice siya, but in the other side murag something like uh, grabe ra kaayo ka kuna bang straightforward or personal, no, nga atake. So akong gibuhat is mokatawa na lang ko, manyango-yango, pero ako'y gisulti nila. Pero karon naghimo ko ani nga video para kato sila, of course, mga sub, mga ano, kung nag-subscriber ba sila nako or nag-follow ba sila nako or friends mi sa ako ang uh, regular nga Facebook page, makita sila niya nga video, and I hope nga mas, masagot or matubag nako ilang mga pangutana. Well, disclaimer lang guys, no, importante gyud kaayo sa mga social medias, most especially sa Facebook o YouTube, kung uh, nag-upload ka diha or nag-monetize ka, importante to put boundaries ba sa imuha. Dili tanan is kana bang necessary gyud nga ipakita nimo sa social media para lang naa kay maipakita, no, naa lang kay mapahambog nga mao na imuhang mga na-achieve, mao na imuhang mga na-accomplish, or mao na imuhang na uh, palit, no, sa pag-vlog. Well, dili sa kuan, import, importante yun na siya nga natay boundaries. Pero karon murag basta ma-challenge ko guys is mugawas ang ako ang pagka-competitive gud, no. I'm really competitive in so many ways. When I was a student, kung ma-challenge ko, ah, ako gyud na siyang paningkamutan nga uh, something uh, something nga na ako ma-achieve as a student, no. So karon sad as a worker or employee, di man ko businessman, employee ko, but I'm in a sales account or sales department. I always made sure nga at least taas gyud ako ang numbers, no. Kung dili, uh, I mean dili ko ba mura bag ingon complacent lang nga makuha nimo ang quota man na. Kung naay requirements ang company, naay quota ang company, dapat nasa gay imong personal target which is higher than the company's target. Mao jud na akong mindset since then. And uh, I hope naa mo na learn something nako <laughs> once na atay mga i-achieve, no. So going back, kung unsa akong na-achieve. Well, aside siguro sa balay, no, makita mo nimo akong balay karon kanang okay okay na siya, di siya ingon nga totally okay gyud, no, kay naa pa jud daghan mga kinahanglan nga pa uh, ipaayo or ipa human, uh, but To to think mao gyud na siya ang kuan na makaingon ko mao na achieve gyud nako sa pag-vlog. Part na siya. Ang vlogging, kung wala ang vlogging guys, wala ko'y kana bang kaugalingon nga balay or na napundar nga balay. Okay, so it's my first time also to share nga aside sa pag-vlog, naa sad ko'y uh, duha ka sakyanan. Wala na nako gi-appeal sa mga vlog nako, pero naa ko'y duha ka sakyanan, usa ka kanang sedan og lately mga two weeks ago, three weeks ago, no no, one month and two, two weeks after nako na purchase ang sedan, gi-cash na ako guys. So nga na kanindot ang uh, naatay kana bang sideline, no, gi-cash na ko na. And uh, nakapalit sad ko og kanang bang mo siya kanang monster truck nga design, no, kanang kuan na siya akong gipa-upgrade nga um uh, tawag ani eh, Fortuner ba nga kanang open ang likod. Akong gipa-upgrade mo siya o gi-personalize na ko, so mura siya og kanang monster truck og porma. So mao na siya ako ang mga na-achieve. So ako ipakita ninyo, no, akong na-achieve. Ah, dali na lang dai kay murag mas kuan. Ako napalit nga mga sakyan mao ni siya.
Nice kay oh, sedan green. Mura gani ni siya sports car oh, sports car na mo siguro ni siya og porma or semi sports car. Oh. Dili ni basta-basta guys, pwedeng mahala ani. Oh, pila ka ni ka milyon. And kato akong giingon ninyo nga monster truck. Oh. Pertik sutuya ni dagan oh. Mm. Tungog mo? Tik suga ni mo dagan gyud. Pati mga tag-as king mga libaong diyan sa daan nga way ayo-ayo ug mga humps diyan nga perting kadagko, dili magsilbi ani. Okay guys. <laughs>